Go.
Hello guys, good morning. Ito, nagbibinhi tayo ng talong.
Anong variety?
Kalak, kala, Calixto.
Ito yung ano.
So sa bahay meron na ito.
This one. Mga kailang try ka kaya niyan?
Dalawa lang.
Dalawa lang.
Dalawa lang, one fourth. Mga ganun lang yung tray. Sa isang sachet. So itong lupa, hindi lang yan basta lupa. Special na lupa yan. Compost yan. Mamahalin yan, mas mahal pa sa talong.
<laughs> Mas mahal pa sa talo.
<laughs> Oo, kailangan kasi ganyan kasi para mabuhay.
Seryoso ba sa pag, paglalagay?
Maano to eh, ma-sensitive yung talong sa ano,
<laughs> Yun, may nadalawa na.
sa pagbibinhian nila. Hayaan mo yung dalawa na yan kasi pag nabuhay yan, dalawa din. Mahirap yung pag kinuha pa, mauubos pa ang oras ko dyan. Kasi maliliit na pag gamit dito sa farm. So, mahirap magdala-dala. Daming nawawala. So, magbibinhi tayo. Pagkabinhi nito, iuwi natin to kasi maunahan na naman tayo ng iba nito. Yung binhi kasing galing sa Batangas, binili namin, ninakaw dito. Dalawang tray din. Pantanim din.
Saan nakapunta?
<laughs> Nasa mabuti.
<laughs> Napunta dun sa kabila.
Nasa mabuting kamay.
<laughs> Sa
<laughs> So, hindi tayo pupuntang Batangas ngayon.
na,
Magsasarili tayong binhi.
nasa mabuting ba, mabuting taniman na yun.
Hindi ko rin naman sure kung nabuhay yun kasi nung time na ninakaw na yun, maulan.
Naluusaw na rin.
Mahirap magpabuhay ng talong na maulan. Sa amin nga yung anim na tray, nabuhay.
Hmm.
Ay, anim na tray ba yun? Sampo.
Hindi, ninakaw ko yung dalawa. Di walo na lang.
Ayun. Ano lang, so, one hundred ninety.
Pito, pito lang yun na ilagay.
Ilan?
Hindi, pito lang yun nandyan kasi nakakay Papa yung... Ilan may kinuha na Papa? Isa? Dalawa?
Wala mang kinuha si Papa.
Hindi siya nag-ano? Nagkuha tayo isa.
Ay, yung noon pa yun. Wala siyang tanim na talong yun.
Hindi yung nakara... Iba, iba yun nag-ano siya isa. Yata.
Wala, wala nang tanim si Papa.
Hmm.
Ay.
Di walo. Tapos ang nandyan, one hundred ninety. <laughs>
one hundred ninety lang yung nabuhay.
So, sobra pa sa isang, sobra isang tray.
Ayan. So, ibalik muna natin yung iba kasi sayang. Masyadong mahal ang talong. Don't worry, gagamitin ko ulit yan sa kabila.
Diyan sa isa. Diretso mo.
Wait lang, i-ano ko lang yan. Kasi pag humangin, magaan yan.
Ang mangyari, dili pa rin.
So, tusukin natin yan. Huwag masyadong malalim kasi baka isang linggo yan bago lumabas. Tama lang.
Ilang araw ba lumabas yung isa? Yun nandun sa bahay.
Mga four days lalabas na yan.
Ano yun? Magic ang kamay mo?
Magic. Akala ko nagkaano talaga eh, no?
Siya mag...
Tingnan nyo guys, oh, merong kayamanan. Alam niyo yan.
Kaya...
Gumagalaw-galaw pa. Ay, ito, alisin natin to.
Ano yung alisin mo?
Wait lang.
Ito naman na itatanim ko mamaya. Sa akin naman daw yung okra. Sa kanyang talong. <laughs>
May bato. Bawal yan.
Ha? Ano yung bato? Tanggalin mo yung bato. Dito kami nag ano guys sa may parting ano, parting upo. Ayan. Malapit na mga isang, isang tray ka na.
Mahirap din.
Hmm.
Sumasama na yung seed sa ano.
Hmm. Tanggalin mo yung dalawa, sayang yung dalawa.
Hindi yan sayang. Yeah.
So yung isang tray na ganyan ay one hundred twenty-eight na holes. Ayan. So kung bibili ka ng isang tray, may one twenty-eight ka. Normally ito yung mga ginagamit sa mga talong, kamatis. Pag kasi yung ano to, ano yung tray natin nakaraan, yung two hundred.
Mm, two hundred whole.
Pangit na pala ng two hundred holes, hindi na siya ano, hindi na siya maganda pag pangtalong. Wala nang nutrients. Okay lang yung mga pechay-pechay. Ibibini mo dun. Pero kung talong ay kukunti lang na yung nabubuhay. So ayan guys, habang abala si Missus nun sa pag ibinhi niya ng talong. Ayan, dito sa kabila kasi may nagpaani. Yan sila. Nag-ani sila ng palay. So pag nagpaani ng palay, sigurado may dayami. Ayan. Diyan.
So malawak-lawak itong area na to na inanihan nila. So ayan, nagdadahan-dahan tayo ng ano, ng pagkuha ng dayami. Ayan, so ito yung gagawa natin mulching. Ayan. Simulan ko to nung isang araw. Ito kasi tatlo, tatlong sako kada kada plat. O, nakalima na rin naman tayo ngayon ngayong araw. Ayan, o diba? Maganda na siyang tingnan. Papunta yan hanggang dun sa dulo. So nakalima lang tayo guys ngayon kasi kahapon gagawa sana tayo kahapon ito, kaso naging busy naman tayo sa pag-spray ng ano to, ng halo na abono. Tapos ayun, nag-ayos-ayos tayo ng konti dun sa upo na ninakaw yung balay. Inayos natin konti yan. Tapos ayan, di ba? Pagka pagka ano siya, pagka may <laughs> oh, di ba maganda ng tingnan. So ayan, at uh, nagpahinga lang naman tayo konti. Tapos sobrang init na, no. Ayan, uh, diretso na natin yung ano, yung so matagabu tayo ng ano, ng okra dito kasi may mga hindi na ano, hindi tumubo. So lagyan natin yun habang isa busy sa busy sa talong. So maganda na yung ano, yung ibang okra, may tum tumubo na ibang okra, malalaki na rin. Tapos ayan, um, eh, di tayo nakapasabay kasi wala tayong binhi pa. Ito, nabinhi tayo ngayong kagabi. Nagbabad tayo ng binhi. Tapos ayan, yun na yung lalagay natin dito. Ito. Ito na yung mga, di pa naman siya halos ano. Yun. Hindi naman halos ano siya. Halos perfect yung linya. Pero at least, yun. Ang dami-dami naman tumubo dito. Ayan. Ayan guys, ito na yung pinagapang na natin kahapon yung iba dito. Tapos, ayan, tingnan natin pag may time pa mamaya. Kuha naman tayo ng kawayan. So, dahan-dahan lang kasi mahina ang kalaban. Ayan, meron na guys. Ano ba yung isa na yun? Basta may mga ano na yan. Nakaraang gabi may ano, nung nag-ano tayo ng magnanakaw yun. Ayan o. May mga bulaklak niya. Basta may lumalabas na rin siya. May mga buko-buko na yun. Kaya tayo.
Itong dalawa. Ayan. O, di ba? Ayan, ganda ng upo. So, ito guys ay tambuli. Maliit lang ito na upo. So, ito, hindi na tayo muna nagbalag dito ng ano, ng itong diretso na to. Saka na lang pagka entero ng gagapang na talaga sila. So, dito muna tayo sa gilid, nag vegetable twine na tayo na single. Yan naman ang ginamit natin. So, ayan guys, ah, trabaho muna tayo. Good afternoon guys. So, katarika ng araw ngayon at tayo ay magtatanim again and again. <laughs> So, hawak natin dito ito. Ayan guys. Uh, seeds by East West. Ano to? Uh, smooth green na okra. So, ayan. Uh, dito sa ating likuran ay spray na po natin to ng herbicide kasi grabe mga anong damo dito nung nakaraan. So, ngayon ay tuyo na. So, pwede na tayo maglagay ng ano, ng panibagong okra. Dito sa kabila naman kasi nalagay na natin. So, dito naman tayo sa sunod. Medyo malawak, ma malawak pa to guys. Baka kaya pa makaka-consume ng mga kalahati, kalahating kilo siguro. Ngayon, kukunti lang yung ano natin. Kaya kung ano yung sa tayo makarating, yun na yun. So, ayan guys, ito yung tataniman natin. Ayan, malawak pa yan. Ang spacing natin around, ano to, uh, thirty to forty centimeters kada, ayan, halos ganito lang.
Ayan. So, abot pa yan. Uh, ang ginagawa ko ngayon, itong dalawang box na to, yan yung tinatamnan ko. So, it's twelve thirty in the afternoon. Ayan, grabe, katirikan ng araw. Pero, titira pa rin tayo. Ayan. So, ito pa rin. Continue to work. So, ayan guys, uh, tapos na tayo mag tanim ng okra. Naubusan tayo ng binhi. Kaya, eto, uh, ito naman natin nasa likod natin. Ito na ang ating tatrabahuhin ngayon. So, putol tayo ng ano, ng kawayan. Tapos para maano na rin dito, para pag approach kasi namin doon, medyo ano to, uh, nakakaharang sa view. So hindi mo agad makita kung may tao agad dito. So bawasan natin tong kawayan na to para at least meron tayong pang panglagay dyan sa mga pananim. Tapos mababawasan na rin yung ano, yung yung view natin dito. So may pag approach natin, may makikita na agad tayo.